Maniniwala ba kayo na ang mga glass sculpture na ito ay nagkakahalaga ng daang-daang libo at ang iba umaabot pa ng milyon? Yan ay dahil ang mga Orlina glass sculpture ay maihahalintulad daw sa mga diamanteng alahas. Mabusisi ang paggawa at maingat ang mano-manong proseso para makuha ang ninanais na disenyo at hubog nito. Isang tunay na obra maestra. At ang taong lumikha ng nakabibighaning glass sculptures na ito ay walang iba kundi si Ramon Gahol Orlina. So, paano kayo napunta dito sa pagiging sculptor, glass sculptor? Did you ever practice being an architect?
Yeah, I practice architecture.
Ah, you did?
Yeah, I practice architecture with Carlos Arguelles.
Hanggang ilang taon po? Hanggang ilang taon kayo nag-arkitekto?
Actually, I worked with Carlos Arguelles, one of the biggest firm, for 4 years.
Oh, yes,
Then I went on my own.
Oo.
And I was having a good practice until medyo nagpalit ang mind ko.
Isa siyang arkitekto na mas pinili ang una niyang pangarap na maging artist. Hindi naman nasayang ang pag-iiba niya ng karera dahil ngayon ay isa na siyang napakatanyag na iskultor. Ayon kay Ramon, nakuha niya ang tamang proseso sa paggawa ng mga sculpture na ito sa pamagitan ng trial and error method. Mr. Orlina, nagulat ako. Ang dami pala ninyong artisans doon sa baba na gumagawa din ng sculpture. Paano po? Akala ko kayo gumagawa. Can you please explain?
In the case of the sculpture, medyo kailangan may katulong ka talagang assistant na katulong mo sa paggawa.
Oho.
Let's say kasi, I do the forming.
Okay.
Ibig sabihin, I do the cutting. I make the form of the sculpture.
Oo.
Ngayon, it should be grinded, smooth, and polished.
Okay.
Because this one is the cold process na ginagawa ko. Hindi ako gumagawa ng glass.
Okay.
Dumarating sa akin ng glass, bloke.
You cut, so the raw block of glass, ika-cut nyo, pero wala pang I mean, may design, wala pang design.
Raw. Kita mo yung raw block of glass. Ika-cut ko yan. Walang design. Walang design. Walang design kasi
Pero meron ka nang iniisip kung anong gusto mong ihugis.
karamihan na nakikita mong ginagawa ko rito is abstract. No? So, ang nangyayari dito, yung conception at saka execution is at the same time.
Oo. Cutting, grinding, smoothing, at finishing. Yan daw ang apat na hakbang sa paggawa ng isang Orlina sculpture bago ilagay sa showroom.
Dito sa Blumentritt sa Maynila, matatagpuan ang bahay, showroom at workshop ni Orlina.
Hello, welcome.
Mistulang museo ang bahay ng mga Orlina dahil kitang-kita sa loob nito ang iba't ibang paintings at art pieces ng mga kilalang artist. Bukod sa art pieces ng mga kapwa niya tanyag na artist, isa pang bagay na hilig kolektahin ni Ramon ay ang vintage cars. Tell me about your vintage cars.
Ngayon, actually yun, ang isa sa gusto ko rin pati, yung magawa sa kotse.
Ilan po? Ilan? Ilan ang pag-aari ninyo, pagmamay-ari ninyong vintage cars?
Actually, meron akong, kasi ang Volkswagen Beetle is also a vintage car na.
Of course. <laughs>
Ngayon, yung dalawang, ang una ko kasing kotse, Volkswagen, no, Beetle.
Okay. <laughs> Beetle.
So, oh, meron akong connection in a way, di ba? So, ang ginawa ko, gumawa ako ng dalawang Beetle na limousine.
Ano yun? What do you mean?
Yung hinati ko yung Beetle, in-extend ko, nilagyan ko ng panibago dito.
Oh, <laughs> Mariosep. <laughs> Pati pala yung Beetle, nagawa ninyo ng creation.
Ngayon may, oh, partisyon, oh, iniba, oh, ngayon.
<laughs> Oh, shucks.
Ngayon actually, nung isinali ko sa show, nanalo yun ng dalawang trophy, no?
Aha.
Pero 25, sabi niya, "Can we use it for our wedding car?" Oh, ngayon, pinarerenta ko ngayon sa wedding.
Aha. Ah, pinarerenta ngayon pang wedding car.
Yeah, oo, yeah. Nung nagdaan December eh. Po, yung puti, 17 times in December alone.
Ang galing na.
Yeah, sometimes ang sabi ng misis ko, "Ano ba yun?
Wow.
Ba't ano ka?" Sabi ko, "Alam mo, I'm happy pati kasi yung experience ba nung kinakasal na, biro mo, iba yung sasakyan mo, once in a lifetime to, picture taking pa sila doon."
Kagaling na. Oh, yes, of course. Yes.